Ginisang munggo, mga ka-idol. Tara, mga idol. Umpisa natin kumain, mga idol. Yummy! Kain tayo, mga idol.
Iba yung tagaluto sa kanto.
Oh.
Hindi dati yung nagluto.
Hindi masyado luto.
Yung dati luto. Parang tama sa pinapait ng sabaw. Hindi pa umiyata yung tagaluto niya. Yung biyahe, maraming biyaya eh. <laughs> Pumasok. Swerte din yung mga nasusunugan kasi mag-election, no? Daming tumulong sa kanila. Sino? Sabi ko, swerte din yung nasusunugan ngayon.
Oo, nagkataon na eleksyon. Maraming ano sa kanila.
Maraming ano, namimigay.
Ikataon mga nasunugan sa dulo, konti lang binigay.
Oo, konti lang. Wala masyado ano. May nagparada din, oh. May mga hawak-hawak na ano.
Na?
Yung pabahay, yung mga inano nila sa gobyerno.
Parada, rally!
Ito, kung rally ba yung na nakaitim? Rally yun?
Rally yun pag ano.
Tapos may blanco. Sabi ang gusto namin magkaroon ng pabahay.
Rally yun pag ano.
Gusto namin dyan sa parola o kaya sa
Permanent?
ay, permanent. Ay, permanent.
Permanent, wala na. Puno na doon.
Yan ang gusto ng paglaban. Baka yun sa mga nasusunugan yun sila.
Hmm.
Nagrarally dito. Umikot eh.
Hindi na pwede sa permanent kasi puno na doon.
Sabi niya, ay pati nga Baseco nabanggit eh. Baseco at saka parola.
Hmm? Mahal ko lang alam yun. Yung order ko. Bumili ng dalawa. Ang tulog nila. 350 yun. Tapos dalawa.
Kulang patulog.
Ha?
Ito na gano'n, matulog kayo.
Hindi na kasi nag-online yung in-orderan ko ng ukay eh. Mura lang kanya dun. Lumipat na. Taga Don Bosco yun. Tapos lumipat ng Santa Ana. Lumipat ng Santa Maria, Bulacan. Agida. Imbis na dati pag may order ako, pinipick up ko lang doon sa Don Bosco. Nung lumipat sa Santa Ana, kaya pa-deliver ko na. Tapos lumipat lalo Bulacan ngayon, hindi na nag-online. Live selling. <laughs> Tawa-tawa kami ni Michael dun eh. Ano kaya digay ng digay. <laughs> Habang nagla-live yung babae. <laughs> Nung natsambahan ko nga yung mga ano niya, yung mga sale na siguro mga minsan nag-sale siya 200 tapos anim na piraso na yun, madami. Paunahan nga lang. Isang ano, isang damit, tag isang size lang. Get up, get up. Ta-da, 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 baby. Do you recognize me?
Ba't ayaw mag-charge yung cellphone? Yan. Ayaw, paglapat eh.
Ang cellphone.
Nangyari dito?
Yan?
Kanina pa to.
Hindi nagcha-charge?
Ha?
Yan, nag-charge ah.
Doon nga. Kanina pa to nakacharge doon. Oh. Ito din, ayaw.
Huli rin. Mga nasira.
Tubig.
Ayaw na rin bumili. Wala. Ayaw na rin.
Meron.
Yung sa'yo.
Sa akin? Anong ayaw?
Wala kill no, eh, Ken? Pag ganito. Siguro ano. Tingnan mo kung gumana, nagcha-charge ba? Hindi no? Hindi na nga din.
Ano nakabunot doon?
Wala. Wala na dito. Cellphone.
Hello mga Lods, nakatapos na naman tayo ng ating pananghalian. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all mga idol. Thank you for watching.
Pinaghiwalay itong mga panty para matuyo.